Paano daw yung ano, yung nagsabi na i-open daw niya sa public yung BiCam?
Ay, ha? Galing-galing mo naman. Si Cielo Magno, nagtawag siya ng ano, i-open yung BiCam para makita natin yung ano, di ba, dinaya nila tayo mga taong bayan yung sa BiCam. Pinagdagdagan nila, siningit-singit nila yung mga akap-akap na yan. O, di ba? Yung BiCam na yan, nawala na lang yung PhilHealth natin. Basta, sabi ni Cielo Magno, i-live stream, i-open to the public ang bicameral conference ng Senate at ng House. Yan yung bicameral, meaning bicam, House, uh, mga congressmen at mga senador, may meeting yan sila to finalize the, uh, what do you call this, the entries there in the budget for the General Appropriations Act na bubutohan ng mga senador at kongresista. Aba, wala pa nga twenty-four hours, sumagot na agad si best friend ko, si Romualdez. <laughs> Ang sabi niya, payag siya. At ito, ang sabi niya, bantayan nyo kasi pera nyo ito. Bantayan nyo ang kaban ng bayan kasi pera nyo ito. Anak ng tinapaka naman. Yung akala mo na talaga, bobo na talaga kami, bobong bobo na kami. Ikaw na nga dyan, binabantayan namin, tapos babantayan pa namin yung BiCam. Ikaw pa magsabi na bantayan namin yung BiCam dahil pera namin yan. Ikaw na nga binabantayan namin eh. Kasi baka ubusin nyo dyan eh. Nahabla-habla na nga yung nahabla-habla na nga uh, sa Supreme Court no, to declare the General Appropriations Act uh, unconstitutional eh. Dahil sa paggagawa nyo eh. Tapos, ngayon, ikaw pa may gana magsabi na bantayan namin ang BiCam dahil pera namin to. Ano pang babantayan namin? Naubos mo na sa akap, napamigay mo na. Bago pa mag-eleksyon. Napamigay na ang akap. Ano pang babantayan namin dyan? Itong next. O, oh, ito sa lang. Suggestion natin sa kanya.
Maniniwala po kami sa inyo, sir, kung kayo mismo susuot kayo ng body camera. Oh. Saka lahat ng taga-BICAM, upo sa Bicameral Conference Committee, naka-live stream. Pero eh, mismo ang speaker tsaka yung chair ng Appropriations Act, magsuot po ng body camera. <laughs> Para sure kami kung sino kinakausap niya. Oh. At i-live stream din, C C T V camera, ang opisina ng speaker. Oh, para sigurado talaga kami na walang daya. Ayun. Eh kung gusto niyang maging mabango sa taong bayan, taxpayers, edi live stream nga niya ang bicameral conference. Lahat ng steps, pero i-live stream niya rin ang opisina ng speaker. Yun, di ba? Bantayan daw natin ang ating pera. Hindi. Siya ang bantayan natin. Tama ka, tama ka, Lem. Bantayan natin siya. Tatapon pa niya ngayon yung responsibilidad sa atin, ha? <laughs> Unsa naman di ay? Nagbugo na gyud mi kaayo, ana, oy. Sus. Patay, buguan nato, anig. O patakasabot sa niyang ginahimo sa ato, ah? Hmm. Yan. Yan, mga kababayan, ang lesson natin. Kasi naman itong mga congressman, tando-tando, bala kung sa Ilonggo pa. Hmm. Marami sa kanila, tando, tando. Oh. Oo, wala sila oo doon kasi may akap din sila. Hindi ba naman kayo mahiya kayo sa tao? Mahiya kayo sa mga taxpayer. Kaya alam ko, gusto ko, yung ginagawa ni Ping Lacson, wala na lang pork barrel yung mga congressman. Ako, attorney, paano yan? Anong paano? Gusto ko nga, i-donate nila yung mga part of their salary sa kawang gawa eh. Hmm. Donate nila. Para sigurado tayo na yung mga gustong tumakbo ay wala na silang, kung ang Gusto lang nila eh magkakwarta dyan. Hindi na sila tatakbo. Sabihin nila, ano ba yan? Eh, magkano lang naman makukuha ko dyan? Wala na pala akong kickback sa... Sabihin nila, wala na palang S O P, wala nang kickback sa mga pork barrel. O, uh, para ano? Para ano? Huh. So yung tatakbo na lang, eh yung mga walang interest sa ka, maging ano, kawa, pagnanakaw sa, sa at mga kickback. Eh, pwede naman yun eh. Saan ang dog food ko daw? Ang mahal ng dog food ngayon ha? two thousand seven na kaya isang, isang sako. Mahal. Lalo na yung isang dog food ko, yung Royal Canin. Abay, more than five hundred yun na kilo. Ha? Oh. Resolution ten, yun ang kanilang pork barrel. <laughs> Oy, regards daw, di kuan. Unsa man na siya? Na-miss daw na niya ako. Ah, yung ano, yung yung tayo daw ng mga taga Mindanao ay tayo daw na taga Sub-Saharan Africa. <laughs> Tsura naman ng mga yung tsura naman ng ito. Panggap mayaman ka dyan eh. Amoy na amoy ka na namin, Mi. Yun, baga, mga baga kay nawungi. Muna'y ganahan na ako mag Cebuano ba? Kay very crispy. Ang Cebuano is a very crispy language. <laughs> Kanang makaulaw. Yan, nakakahiya. Bagag naong, makapal ang mukha. Hmm. <laughs> Dapat daw sa ipadala sa ibang planeta. <laughs>